Paano mag-open ng hotspot sa ating cellphone at i-connect natin ito sa ating laptop na walang internet connection? Hello, gorgeous people in the world! Welcome to my YouTube channel! Kumusta na po kayo? Sana nasa maayos kayong kalagayan. Mga kababayan po natin sa ibang bansa, mag-iingat po kayo palagi. Huwag na natin patagalin, pero bago tayo magsimula, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell notification para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. Punta po tayo sa ating settings. Hanapin natin yung other wireless connections. Click po natin yon. Matapos po, personal hotspot. Ayan, siguraduhin na naka-on yung ating personal hotspot. Ayan, naka-on na siya. Tapos po, makikita po natin dyan ang ating unit, ang unit ng ating cellphone at yung password or passcode. So, nakalagay dyan, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, karamihan, yan po yung passcode. So, pwede po natin yung palitan para pili lang po yung taong pwede natin i-hotspot. Pwede natin i-share ng ating data para hindi agad maubos. So, yan po. Pwede natin siyang palitan. So, ngayon, i-set up naman natin yung ating, uh, Wi-Fi dito sa ibaba. So, nakalagay no internet connection. So, i-click po natin yung banda sa may Wi-Fi. Yung parang Wi-Fi. Hanapin natin yung ating, yung pangalan ng cellphone. Yan. Click po natin yan. Tapos, i-type po natin yung password, then connect. Yan. So, hindi na ako nag-type ng password kasi nakakonect na ako kanina. So, i-connect lang po natin. Ngayon, i-check natin kung meron na po bang internet. Magbubukas lang tayo ng Chrome. So, punta tayo sa Facebook. Tingnan natin kung nakakonect na po ba tayo. So, yan. Nakakonect tayo ng, nakakonect tayo sa Facebook. O, try naman natin sa YouTube kung mabilis po ba yung connection.
So, ayan, mukhang gumagana naman. So, nakaka-access tayo ng connection mula sa Facebook at YouTube. So, ngayon, magpapasa muna ta-, naman tayo ng documents sa ating Messenger. So, yan po, nag-send na siya. So, ganun lang po kadali mag-hotspot. Pag nawalan tayo ng internet connection, pwede po tayo magpa-load sa ating cellphone, then i-hotspot natin sa ating laptop para tayo po ay makagawa ng mga gawain at ma-send po sa Messenger. So, madali lang po. Yan po. Yan po makikita natin kung tayo po ay naka, naka-share na po, na, nagiging kulay blue na po sa itaas ng ating cellphone. So, yan lamang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you po.